Ibig mo sabihin, nagkita kayo ulit ni Alice?
Oo. At alam mo ba, galing siya sa loob ng kuweba, nakita ko. Ibig sabihin, pumasok nga siya doon.
Andeng, lahat ng pumapasok sa kuwebang yon, isa lang ang pakay. Ang dignum.
Ibig sabihin, ito ang pakay doon ni Alice. Ibig din bang sabihin na isa nga siya talagang manggagaway?
Hindi mo ba napagtatahi-tahi ang mga nangyayari? Kung Alice ang pangalan ng batang yon, at nandun siya sa kuweba para kumuha ng dignum, isa lang ang ibig sabihin nun. Ang batang yun, yun si Alice na anak mo. Buhay ang anak mo.
Ay, ang anak ko.
Oo, Matilda. Buhay ang anak niyo ni Hilario. Nakaligtas ang anak ninyo. Eh, hindi ba? Totoo naman na sa pamilya natin, si Alice na lang ang inaasahan nating magmimina ng dignum. At kung ang batang yun na nasa kuweba ay Alice ang pangalan, sigurado ko, buhay nga ang anak mo. At siya yun. Nakaligtas ang anak mo. Matilda, nakaligtas ang anak mo.
Ay, ang anak ko.